Hi guys! Welcome back to our YouTube channels and Facebook page. Ayan. Huwag niyo kalimutan guys, i-like and share and follow ang aking Facebook page guys, Jun Vlogs. Diba? And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel, Neljun Vlogs. <laughs> Shout out pala sa aking mga white friends and very supportive and very humble at napakaganda at napakagwapo sa aking mga white friends. <laughs> Diba? So walang iba kundi ang ating Ate Holly Marie and Mami Rose Dumil Vlogs, Ate Jen GM and Kuya Direk DM, especially to Team Batkim. Ayan, mega mega love shoutout everyone at sa lahat ng aking mga subscribers, friends sa ating YT world. Ayan. So guys, huwag niyo kalimutan i-follow ang aking Facebook page, okay? So 5.5 followers na tayo ngayon. Maraming maraming salamat sa aking mga followers dyan, diba? So, ito na guys. Gumawa po ako ng vlog na to dahil magpapasalamat po ako sa taong tumutulong sa akin. Nadapa man ako, bumabangon pa rin ako hanggang ngayon. So, maraming maraming salamat. So, i-hide ko na yung pangalan niya at i-hide ko na din yung address kasi yon ang kasunduan namin. Okay? So, I'm here in Mindanao at nagpapasalamat po ako sa taong tumutulong sa akin. Maraming maraming salamat po, sir. Dalawa po sila, sir. Ayan. Maraming maraming salamat sa inyong pagtiwala niyo sa akin at binigyan niyo ako ng magandang opportunity. Huwag kayong mag-alala. So, gagawin ko ang lahat. Lahat ng mga binigay niyo sa akin or pinagkatiwala niyo sa akin, aalagaan ko yan. At yun na nga ang sabi ni Ate Jean GM, Mami Rose, at si Ate Holly Marie. Ayan, sabi nga nila na pagbutihin yung trabaho. Yes po, ayan. So, although nung nakaraang taon, sad to say, opo, nag 1 year na ako nagtrabaho noon, pero wala pa akong masyadong naipon. That's why I decide na mag-apply ako ulit sa ibang kumpanya. Ayan. So, nandito na ako. Nandito na itong kumpanya na to na in-offer sa akin na willing ba ako mag-apply or willing ba ako dito ma-assign. So, why not? As long as may trabaho na binigay sa akin, ayan, tinatanggap ko. Kusa kong tinatanggap na willing talaga ako magtrabaho dito guys. So, Instead na LDR kami ng asawa ko, nandun siya sa Zamboanga. Ayan, ingat ka lagi dyan, Han. At ito ay para naman to sa inyo, ang ginagawa ko. So sana, itong kumpanya na to, dito na ako magtatagal. Okay? I know na marami pong nagsabi sa akin na bakit hindi ako nagtatagal sa isang kumpanya. Hindi nyo kasi alam guys kung ano ang reason kung bakit hindi ako nagtatagal sa kumpanya. Number one, ayaw ko kasi yung kasama mo sa trabaho, siya pa ang naging bossing mo. Or tampag bossing, or tampa may-ari, tampa siya po ang anak. So, marami po akong ano dyan na niiwasan ko. So, yan po ang aking unang-unang reason kung bakit hindi po ako nagtatagal sa kumpanya na tinatrabahan ko before last year doon na sa Maynila. Okay? So, yan na po ang aking reason kung bakit hindi po ako nagtatagal sa isang kumpanya. Ayan. So, ito guys, personality guys, ngayon, nandito na ako sa Mindanao. First week of March, mag-iikot pa ako dito sa buong Mindanao. Ayan. So, ako po ay isang salesman ng buong Mindanao. Okay? So, hindi na po ako magsasabi kung ano po ang ano ko. Basta salesman po ako <laughs> guys. Intelligent. Joke lang. So, ayan na guys, no. Nagpapasalamat ako kay sir kasi naano ako ng magandang kwarto. Ayan, sobrang linis. So, may isang ano dyan na outlet na pwede ako mag-charge. At may isang aircon. Ayan, medyo maingay nga kasi sa aircon. Wala akong electric fan dito. Grabe, thank you talaga. Thank you talaga dahil first time ko na magkakaroon ng isang amo or employer na ganito kabait. Hindi ako inano guys dahil nga first time ko talaga nagkakaroon ng ganyan. <laughs> Hindi naman sa pagyabang, nagpapasalamat lang ako dahil nga ito binigay sa akin na opportunity na to guys. Dinadrop ko agad. Kinukuha ko agad. Ba't pa ayaw-ayaw pa ako, di ba? So ito guys, itong kwarto na to, ayan. Ayan ang aking maleta. O, di ba? So wala kayong makikita dyan guys na electric fan. O, di ba? O. So papakita ko sa inyo guys ang aking sinampay. O, totoo yan. O, ganyan lang po ka ano guys. Bali parang double bed lang, parang double ano lang siya, parang double na kwarto, parang ano lang siya, pang double ganun.
So yan guys, so may maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat. At sana po ay patuloy pa ang ating blessing na dumating sa buhay natin. Ay ito ay ang aking alagaan. Okay? May maraming salamat talaga guys. Ingat po kayo lagi and see you around and God bless. Thank you so much for watching and bye!